Ayan, magandang hapon mga kapaps. Mga for today's videos, uh, punta na naman tayo doon mga kapaps. Ay, gawa na tayo ng taniman natin ng pipino. Kasi hindi na umulan. Iwan ko lang mamayang gabi. Kasi ito yung aking uh, talong oh, na lumaki rin sa ulan. <laughs> Pero yung iba, hindi talaga lumaki. So, kung ano yung mamunga, yun lang pasalamatan natin sa Ginoo. Ayan. Itong ating uh, konting uh, talong. Saka meron din tayong tanim doon sa kabila, maliliit pa. So mamaya maglagay ako doon ng abono or bukas. Ayan, ito mga talong, tapos sili. Ito naman yung mga sili ko. Ayan, lumaki-laki na rin. Pero yung iba namatay sa ulan. Ayan mga kapaps. Yung aking maliit na garden. So gagawa na naman ako doon ng taniman ko ng pipino. Ayan, set tapos na tayo magtanim ng pinya doon sa taas. Yan naman yung ampalaya ko na nakipagsapalaran sa ulan. May bunga din, maliliit nga lang. Kasi nga ngayon lang huminto yung ulan, yung araw na ito. Ngayong January, ano na ngayon? fifteen. Ayan. So dito tayo. Gawa na naman tayo ng taniman natin ng uh, pipino. O di kaya sitaw mga kapaps. Ayan, oh, nakapag ano na ako dyan. Dalawang plat kasi ito hindi ko na nataniman to. Kasi nagawa nga na namatay itong mga ampalaya ko yung dito. Yung nasira ko ng ampalaya, hindi ko na nataniman kasi wala tayong pangbili ng itatanim natin. So ayan nga oh. Mga nakabatak sa puhunan yung namunga na yan kasi nasira din yan. Buti nga namunga na oh, kahit maliliit. Ayan, dito lang, gawa na naman tayo dito. Ayan yung maisan ko sa kabila. So dito, mga papaya at saka mais din oh. May mga mais din dyan. Oh, may bulak na nga eh. Yung mais ko. Saka doon papaya. Tapos na tayo doon sa pinya. Ah, dito na naman tayo sa akan. Ay, gawa na naman tayo ng pagtataniman natin ng ah, pipino mga kapaps. Nagawa tayo ng plat. Ayan. So, ayusin muna natin yung ating camera. So, ayan. Mayroon na kasi ako nagawa ng dalawang plat.
So mga kapaps, mayroon na tayong tatlong plat na naman. Nagawa. Kasi init-init na eh. So yun mga kapaps, mayroon na naman tayo ditong tatlong plat na nagawa. Taniman natin ng uh, cucumber or pipino. Ayan, mayroon na naman tayo ditong plat na pagtataniman. So minute-init na ngayong January fifteen, hindi na umulan. Yung mga papaya ko, yung iba namatay na oh. Ayan, ating papaya. Kunti na lang. Pero may mga bunga pa yan mga kapaps. Pagkukuhaan pa natin. So yun naman ang maisan ko sa kabila. Saka sagingan. Ayan yung aking mais. Ayan. Ay! Yung aking mais dito naman mga kangkong. Ayan o, meron tayo dito mga kangkong. Ayan. Bagong tanim pa, hindi pa lumago yung kangkong. Ayan naman yung ating saging na saba. Ayan, maganda na. Saka doon naman yung mais. Ayan, tataba oh. Ating ma maisan. So nagtanim na ako ng pinya doon. Tapos na tayo doon sa pinya. Yan, saka nag-abono ako dyan ng kalabasa kanina. Dito na naman tayo. So, minute na. Bukas lagyan na natin to ng balag. Pero yung gagawin natin, yung kawayan lang gagawin natin balag dito. Taniman natin ng pipino mga kapaps. Kasi hapon na.
Tama lang muna to. Yan, sa alas singko na eh. Baka matamaan pa ng sarol yung hindi natin nakikita. <laughs> Ayan mga kapaps. Ang aking maliit na garden ito, wala nang tanim. Gawa nga nang nasira itong tanim ko dito, unang ampalaya noon. Nakaisang harvest lang ako, ay dalawa. Tapos namatay. Gawa nga may naghiram ng sprayer at ginamit sa damo, hindi sinabi, nasira yung tanim ko. Yan, pero taniman ko ito ulit ng ampalaya. Antayin ko na lang ito na magpataya na itong sa kabila para sabay-sabay na. Para medyo malak-, marami-rami na yung tanim natin. So pag-iipunan ko pa yan ng pangbili ng seed. Magtanim tayo ulit ng ampalaya. Pero naantay ko pa ito kasi namumunga pa eh. Nakaisang harvest pa lang ako dyan. Hindi pa nakabawi sa puhunan. Pero may bunga pa naman eh. Balik na tayo dun sa kubo. May mga papaya, may mga bunga pa naman. Tsaka nagtanim na rin ako dito. Dito sa gitna, dito. May mga tanim na ako dyan na papaya din. Pag nabuhay na, at saka lumaki, patayin ko na itong mga matatanda. Pag nabuhay na itong tanim ko na papaya dito. Para mayroon na silang kapalit. Direct seeding ko na yung papaya. So may hinog, may mga hinog na. Oh. Kukunin ko yan mamaya yung mga hinog na yan. Mga papaya. Tayo sa kubo. Pakain na tayo ng ating mga manok. Kasi hapon na eh. Hmm, kahit pa paano namumunga pa oh. Ayan. Ang palaya ko na nasira. Pero kahit paano, nagbunga. Pero hindi maganda. Pero okay lang yan. Yan naman yung mga sili ko. Ayan, medyo malaki na yung iba. Yung iba namatay sa ulan. Yung natira, yun yung akin. Yung mga talong. Ay nako. Hindi talaga gumanda yung talong ko ditong tanim. Pero okay lang yan. Buhay pa naman. <laughs> Magpapakain pa tayo ng ating mga alagang manok mga kapaps. Yan. Aso ko si Samsam ang ingay. Kasi tinali ko kasi. Ayan. Huwag ka na maingay dyan. Umuwi kasi dun sa kanila eh. So ito dito naman sa kabila. Meron din tayo dito mga sili. Ayan. Tsaka mga talong. Pero maliliit pa itong talong ko dito mga kapaps eh. Ayan. Nalagay ko din po tayo ng abono dyan. Ah, bukas na ako mag-aabono. Ayan, may mga tanim din tayo dito ng talong. Ayan, hindi pa natin ubos eh. Kasi maliliit pa yung ibang puno ko na talong. Ayan, meron na din tayo dito ng talong. Saka sili rin. Pinuskos na lang ng manok yung isang dalawang puno ko doon. Kanina inukay ng manok. Sayang, namatay nga yung ibang sili ko sa ulan eh. Inukay naman ng manok. Meron pa tayo dito ng talong na itatanim eh. Ayan pa. Ayan, meron pa tayo dito ng talong pa. Itatanim. Mga manok natin. Ah, gutom na. Papakain na tayo. Sa ating mga alagang manok mga kapaps. So, bye-bye mga kapaps. Bye-bye. And God bless. Mag-ingat po tayong lahat.